Magandang gabi mga kaibigan, mga lods. Nandito ako ngayon sa trabaho. Bali, panggabi ako dito sa ospital na trabaho ko. Susubukan po natin puntahan kung may sahod na ako. Tamang-tama may A T M dito sa aming tinag-, pinagtatrabaho na ospital. Nag-email na po kasi sa akin si YouTube na may sahod na daw po ako. Bali, ito mga kaibigan, mga lods, ang unang sahod ko dito sa YouTube. Sa wakas po, sumahod na rin po tayo. Salamat po Panginoon. Maraming salamat din po sa inyo mga lods, mga kaibigan, sa lahat-lahat po ng, ng nanonood at sumusuporta po sa akin. Tara, subukan po natin mga lods, mga kaibigan. Eto na mga kaibigan. <laughs> Excited ako kasi unang sahod ko rito sa YouTube mga lods. Naku po, ayaw pa yata. <laughs> Subukan po natin ulit mga lods. Yan, waiting. Ayan, okay na. Yun o. Check balance muna tayo mga lods kung meron na. Siyempre, di muna natin papakita. Yun o. <laughs> Meron na mga lods, mga kaibigan, mga kaibigan. Ah, bali, wi-withdrawin na po natin. Kasi ito talaga mga kaibigan, mga lods. Ah, bali, gagamitin ko to sa birthday ng tatay ko. Nasakto nga po mga lods, mga kaibigan, na may sahod na po tayo sa YouTube. Kaya talagang sobra ako nagpapasalamat sa Panginoon at la-, ganun din po sa inyo, sa lahat po ng nanood at sumusuporta. Dahil may panghanda na po ako para sa birthday po ng tatay ko. At sa pamangkin ko na nag-request sa akin na bumili ako ng inflatable na pool kasi pangako ko sa kanya yon kapag nakapagsalita na siya ng lolo at lola ng maayos. <laughs> Okay mga lods, withdrawin na po natin. Salamat po muli sa inyo. Okay mga kaibigan, nandito na siya. Nakakatuwa naman yung pinagpaguran natin eh. Talaga naman na makukuha na po natin mga lods, mga kaibigan. Sobra-sobrang malaking pasasalamat po talaga. Halos ano mga kaibigan, na dalawang taon bago ako sumahod dito sa YouTube. Okay mga lods, eto na siya.
Yun o, mga lods. <laughs> Thank you so much. Ito na mga kaibigan. Thank you so much sa inyo. Konti lang siya pero salamat po talaga. Ito mga kaibigan, andito na ako ngayon sa amin sa Bicol. Bali, nagluluto na yung mga kamag-anak ko, yung mga pinsan ko, sila yung nagluluto. Tapos ayun yung tatay ko, yung <laughs> palaki tiyan, birthday niya. <laughs> Tapos talagang simple lang naman dito mga lods kapag may handaan kasi isang compound lang kami, talagang tulungan dito sa amin. Dahil nasa Bicol tayo, syempre may Bicol Express. Ito mga kaibigan, napag-usapan namin na magpapakain muna kami ng lunch. Bali lahat naman kami magkakamag-anak rito. Simple lang, may Bicol Express, tapos may gulay na langka, tapos may isda. Yan lang naman yung ulam namin ngayon mga lods, mga kaibigan. Tara, kainan na. Mahirap lang kami pero hindi matutumbasan yung aming kasiyahan kapag magkakasama kaming lahat at nagkakaintindihan. Talagang napakasaya nun, sobrang saya lalo na kapag kasama lahat ng kapamilya, mga kamag-anak, mga kaibigan. Pagkatapos po ng tanghalian, uh, bali nagluto na rin sila ng pansit para sa merienda, tapos may konting manok at iba pa. Salamat din po ako sa mga kapatid ko na nag-ambagan kahit konti na maibigay at may handa dito sa birthday ng tatay namin. Kasi kahit na sobrang hirap din nila, talagang nagbigay sila at di nakakalimot. Sa halip na ipamasahe nila pa uwi, eh talagang binigay na lang sa akin para may handa po namin dito. At may dagdag na rin yung aking sahod sa YouTube.
Two, three.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Lolo.
Wish, pero di mo pagsabihin. <laughs> One, two, three, blow.
Alam ko sa wish ni Lolo. Ano? Makadakal sa anihan.
Hindi, hindi, sala.
Paano pala?
Ikaw magpalit. Pasalin dyan. Dyan. Pasali eh. Oy! Tulog ka na dyan?
Umuwi ka na kiyan. Para ka, eh, hindi mo po to. Ang daming gasgas mo. Bukas ka.
Yeah, boy.
Hindi mo pasali.
Ay, ikaw lang pala dyan. Sino kasama mo dyan?
Kami ni Jack.
Ayan mga kaibigan, bali pabalik na po tayo ng Maynila. Bali yung sahod ko po, bali inihanda ko yung sa birthday ng tatay ko. Minsan lang mangyari yun, mas inuna ko po siya kaysa naman sa sarili kong pangangailangan din. Mas marami akong gustong bilhin. Pero alam ko naman na minsan lang mangyari yung birthday natin sa isang taon, kaya talagang pinaghandaan ko muna. Tapos binilan ko rin ng inflatable pool yung pamangkin ko na sobrang saya. Sobrang saya niya. <laughs> Nakakatuwa rin naman.
Kahit marami akong gustong bilhin sa sarili ko, talagang di ko rin talaga matiis yung mga magulang ko. Kaya lagi ako nauwi mga lods, mga kaibigan sa Bicol kahit na double off lang ako sa ospital. Kaya kayo mga kaibigan, mga lods, na katulad ko na maliit na YouTuber lang, huwag tayong titigil. Tuloy-tuloy lang sa pag-upload ng ating mga content dahil sa sahod din naman tayo katulad ko. Kahit maliit lang, at least meron na pinagpaguran natin. Babalik din sa atin lahat ng ating pinagpaguran. Dito na ako mga kaibigan sa Maynila. Bali, diretso na ako sa aking trabaho sa Intramuros. Maraming maraming salamat mga lods, mga kaibigan sa panonood at sa suporta. Talagang sobra akong nagpapasalamat sa Diyos. Maraming salamat. Ingat po kayo. God bless.